Tungod kay gigutom man ko, mga higala. So ubani ko ninyo. Hali, magluto tag snack para mabusog ni atong tiyan. Naghaling na day ko ana. Ako na ning gipangplastar ug giandam ang kaning lutuanan nako para pang fry. So ako nang giandam ning lumpia ug gibutangan nako og mango jam. Ug ako na ning gilunod para maluto na ni. Kay aron makakaon na ning atong tiyan nga gigutom na pag-ayo. So makita na ako dara nga lami na gid kay ni kaonon, no. So hulat-hulat lang ta, mga higala, kay hapit na ning malutong uban. Basta ato lang ning bali-balihon ug while gapaabot ta nga maluto gyud, magbasa-basa pud ta para ma-bright ta gamay ba, aron ignon nga bookworm ta. Ug ako na ning giserve kay naluto na. Sa dihang ako na ning giserve, may kalit nga niabot na bisita, mga higala, nga wala na ako gi-expect. Niabot ang among silingan kaniadto nga dugay nang wala diri. Tuwa sa Manila ni siya gapuyo ug nakaabot siya ug nagdala siya og butong, mo nang nakadesisyon nga partneran ning lumpia ba ni? Basta kay lumpia ni nga naay mango jam. Butong ginatawag ni sa amog lamaw, mga higala. Ug sa dihang iya na ning giandam siya si Erwin sa kuso. Kung gusto niyo siya maila-ila, nasa siya page, mga higala, ga vlog vlog pud siya. Naa pod siya mga reels. Ingon si mama, lami daw kuno kay akong luto. Pwede na daw kong magminyo. Bana na lay kulang. Aguy. Basta, mga higala, akong balak na ko ani unta nga vlog kay sa solemn lang, kanang magkaon lang dayon. Medyo static ang dating pero niabot man si Erwin. So medyo nausab ang dagan ani, pero thankful gyapon ko ani sa iya kay, by the way, elementary pa lang mi ani, kontra na kay mi ani. Permente may patawag sa among maestro tungod kay sige mig away ani. Kasi basta mana sige mig away ani, pero nandagko na mi. Medyo na pod nakapasaylog, nakalimot na ug kataw-an na lang namo ang mga nangagi before. Ug karon naa siya, nakabalik siya tungod kay nay nawala sa isa nila ka batch, mo nang nakabalik siya diri sa Mindanao. By the way, naa siya sa Manila nagapuyo ug nakabisita lang ni siya diri. Ug karon naay ang auntie nga nakakita sa iya amo nang nihapit ug nakiistorya-istorya kaniya. Kay dugay laging siyang nawala. Ug nagpadayon ang among pagkaon, mga higala, walay nakapugong. Ug mura na namaligya ko og buko ani nga style. So igna gud ko ninyo, mga higala, kung angayan ba kong mamaligya. Charot. So mga higala, nagpadayon ang among mga chika-chika ani. Ug napay nangayo sa akog buko ay nagpalit di ay, joke lang. Nangayo. So tag 5 na lang gyud ni kay pinakabrato na ni, charot. Ako lang gipakita gyud sa inyo nga maayo gyud ko ani mamaligya.
Haggard na diay kay akong nawong, mga higala. Unsaon diay pag-vlog nga kanang gwapa gihapon ka? Parehas na ng uban ba, ila Miss Cynthia nga gwapa man gihapon, dili haggard lang taon. Ako ani, mga higala, mula mag naasuhan og murag naasuhan og isa ka bulan, mga higala. Nga na akong itsura. By the way, salamat diay kay sa inyong pag-follow. Salamat sa inyong pagsubaybay. I know sa dili man mo kadaghanan, pero nakita na ako nga nay mga bago nga atong follower ug nay mga bago nga naka-engage diri sa ato ang vlogging. Ug salamat kay sa inyo ug please bisitahan na pod ninyo ang atong YouTube channel, mga higala, para didto magkaroon pud tag mag-subscriber nga daghan-daghan. Kay atong aim ani nga mahimo gid tang vlogger. Vlogger nga gikan sa Mindanao ug vlogger nga isinggit ang atong pagkabisaya ay.